So nagdagdag tayo ng silicone. Tapos picturean ito yung silicone pala nilagay namin. Ito yung silicone. Oh. Silicone oil. Cooling fan clutch oil. Yan, so yun na yun. Kaya nang umintindi nun.
Bahala na kayo.
Bahala kayo sa buhay ninyo. At saka ito yung isa. Yung sa may fan niya mismo, nalagyan namin ng silicone-silicone.
Ano to? Lahat na to?
Oh, umaapaw ba? Pag kita mo umapaw, okay na yun.
Ito naman.
Pero di pa naman siya umapaw, pwede mo pa siyang butang-butangan.
Ayan.
Ayan, so ito yung aking chip, si Chip Jade. Oo, ayan. So naglalagay siya ngayon ng oil. Yan, nilagyan pa namin sa may gilid-gilid ng kaunti dahil meron pa namang bakante sa aking pagtanaw-tanaw. Dito na yung sabi ko pare, umabot ka na dyan sa taas. <laughs> Pero dahil nilagyan mo na yan, di ba na tayo magawa dyan.
Ay.
<laughs> Okay lang yan. So, ayan, so goods na goods talaga. Magaling talaga si Chip talaga. <laughs> Ang kan tumawa. Ay. Seryoso yun, pre.
Seryoso yun.
<laughs> Seryoso yun.
Seryoso ako, di ako natawa.
<laughs> Ayan, so napuno na siya ng oil.
Ano ba ba?
So pwede na siguro namin ito ikabit.
Ay.
Marami-rami talaga yung oil na kulang. Ito yung aming nilagay pala ng mga bote ng silicone oil. Ayan, so bilangin natin, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 lahat ng nalagay namin. Ayun, so yun na lang muna sa inyo mga ka-chip, mga ka-master.
Lagay.
Ilagay na namin, asimbolin na namin to. Ay, ilagay na natin to, asimbolin. Natin ilagay ito. Ganituhin na lang natin. Uy, uy. Tumatakbo pa tong silupin na to. Ayan, so itaklob na ngayon ni Chip. Yung aming taklob-taklob.
Saan ba marking niyan?
Ikaw nga tumansya para saan banda yun, par.
Saan?
Saan ba banda-banda yun?
Ito. Hindi.
Oh, yung may baglis-baglis.
Ito.
Pangitain mo dyan. Yan, so yun yung iakbang-akbang.
Taob na lang to.
Baka itaob mo siya diretso-diretso.
Yeah.
Yun, tinaob na ni Chip yung kuan. Yung clutch pan namin. Ayun, so magaling si Chip talaga mag-assemble.
Sakto.
Kita naman talaga natin yung pruweba. Ayan, magkakabit na kami ng mga bolt. Siyempre, para din naman makatulong ako. Hindi naman pwedeng mag-video-video lang ako.
<laughs>
Nakakahiya naman. So, sali din ako sa paglalagay ng bolts. Ha? Yan.
Yan, so ano pala kami, nagdagdag lang kami ng clutch pala nito, ano. Silicone oil pala, mali. Clutch na sinasabi ko. Yan, so
Hindi ko pa matapos dun sa ginawa <laughs> natin clutch.
sa kabila hindi pa nakatapos yun eh. So ayan, kitang-kita naman natin na kinabit talaga namin. Isa itong pruweba na may ginagawa talaga kaming trabaho dito. Ayun, so yan, nalagyan na lahat. Nalagyan na namin lahat ng mga bolt. Allen bolt. So ngayon higpitan lang namin. So atbangin mo rito sa kabila din para yung silicone para hindi siya ma-balance yung ano niya. Yan, so shout out pala sa akin chief dito na si Chief Jade pala. Kasamahan ko dito sa trabaho.
Chip Chahoy. Chip Ahoy. <laughs> Pulutan.
Ayun, so hinigpitan na ni Chief yung ano namin, allen bolt para maging okay na siya. At susubukan na din namin mamaya pagkatapos ng higpitan, ikutin namin kung tumigas na ba yung kanyang ulo, ay yung kanyang clutch. Dahil malambot kasi ito yung ano, nandun pa to sa makina, inikot ko siya, malambot talaga, kaya naisipan ni Chip na palitan, lagyan daw namin ng silicone oil. At yun, siyempre nalagyan na namin ng silicone oil. Ito yung lagayan ng bote ng silicone. Ayan, so magaling kasi itong chip ko, kaya siyempre nagpapaturo talaga ako dito.
Ang galing mangupal. <laughs>
<laughs> Hindi naman siguro eh. Ayun, so <clears throat> bahala na, i-upload ko na lang to kahit di ko na to i-edit, diretso na to. So ayan, higpitan na ni Chip yung aming pinaglalaroang fan. Ay, inaayos pala, hindi pinaglalaroan. Yan, shout out din sa aming lahat ng mga master mechanic. Sana naman ay turuan nyo rin kami ng ibang mga technique din para matuto naman kami. Nagpa-practice pa kasi kami dito eh.
Yun.
Ayan, oh, medyo tumitigas na rin daw yung ulo niya. Inikot ni Chip at sabi niya matigas na rin daw talaga yung fan.
Ayun.
Ayun, so nakitang-kita niya. Sabi ni Chip, ayun nga daw, tamang-tama talaga.
Ayun.
Higpitan mo pa yun, kulang pa sa higpit yun.
Lang.
<laughs> Baka mag-leak yan.
Ito.
Gamitan mo ng maso, pre, ano pre, yung para sigurado talaga na nakalimutan ni Chip yung galaw niya. Na kailangan pala siyang higpitan ng maayong maayo. Tansyahin mo lang, ikaw nang bahala. At atbangin mo kaya par. Chip pala, sus par, aray ko. Nakalimutan ko na naman.
Ayan, sa hinugta na ni Chip. Ikaw nang bahalang magtansya. Katulad ng pagtanggal mo kanina. Ayan, ganun lang. Ganun katigas yun. Ganun din yung balik niya. Ayan, so medyo umaambo na dito banda. Umuulan na talaga.
Dahan-dahan sa pagulan.
Mukhang ayaw niya yatang ipatapos yung ginagawa namin dito dahil umaambon na. Ayan, so nangapalid na yung aming kuan. Mga lalagyan ng silicone. Siyempre, ayan. Ihawak tayo. Baka sabihin na tangina wala ginagawa, nagbibideo lang tong hayop na to. Oh. Siyempre, may ginagawa din naman ako. Humahawak din naman ako kahit papaano. Para makatulong naman. Ayun, so tingnan, mahirap din palang mag-video, no? Mag-upload ka ng video, tapos ganito, oh. Maghahawak-hawak ka tapos
Ito na, bumilog na yata. Tukal tong allen wrench mo ah.
Aray ko, nasira na yung alin dito. <laughs> Sige, kung kaya pa, goods pa yan. Basta tansya-tansyahin mo lang yan, Chip, ah. Ano, kaya pa ba?
Kaya pa yan. Wala ka lang.
Sige, siyempre, magtiwala talaga ako. Ikaw na yung kumilos, Chip, kaya natural, magtiwala talaga ako sa iyo. Ayan. Magaling talaga yung mga teknik ni Chip, oh. Chip Jade, kumuha siya ng 12 dahil nalingin, nabilog na yung ulo kasi nung letter sa letter L na alin, kaya medyo mahirap lagyan ng tubo, bullhammer. Ito nilagyan niya lang ng tools pala. Ginamitan niya. Ayun, so medyo naguguluhan siya. Ayun, yun. <laughs> Pero kaya yan. <laughs> Naguguluhan siya sa paglagay. <laughs> Ganon talaga ang buhay. Minsan may ganon talaga. Hanggang mali ka talaga sa galaw mo.
Malilito ka talaga minsan.
Nalilito talaga minsan, normal talaga yun dahil hindi talaga nawawala yun eh. Ayan binirdahan talaga ng may ni Chief Jid. Habang ako dito ay yahay na trabaho ko dahil nagbibideo lang ako. Hindi kaya ako putbolin nito. <laughs> Ayun, so goods na goods. Maganda naman yung pagkahigpit ni Chief Jid. Ayan, so medyo nag-slide siya. Mahirap talaga siyang gamitin dahil maliit na lang yung kanyang ano, oh. Tingnan mo yung kanyang letter L. Konti na lang. So ayos na yun, Chip. Ayun, so goods na goods na daw. So ngayon subukan ko namang hawak-hawakan ito. Para mahirapan ako. Oh, sige, oh, sige, sige. <laughs> So ikaw na lang yung mag-ikot. Ayos, sige, ako na mag-iikot. Ayan, sige tayo natin. Sobrang tigas na talaga, oh.
So yun yung maganda pag bagong palit ng silicone, matigas talaga siya. Yung kasing una, napakalambot na inikot-ikot ko eh. So yun na, baka napagod na si Chip yung paghahawak-hawak na. Saka tuyok-tuyok ko. Ayan, so goods na goods na siya. So ang next naman to, ikakabit na naman namin to. Okay, putulin naman namin video muna. Ayan si Chip pala oh. Shout out sa'yo, Chip. Dito namin ikakabit sa ano. <laughs> Dito namin ikakabit sa kuan sa water truck na blue pala ito.
Iangat pa natin to.
Oy, angat na natin to talaga, Chip, talaga, Chip. Ayan, so susiin ko muna siguro. Ayun, inutosan ko si Chip. So, ayan, so iangat na namin. Ayun, yung ulo. Ito pala yung kanyang switch. Pababa para umangat yung ulo. Tignan nyo na lang. Ayun, naangat na yung kanyang ulo. Pangit tingnan paro. Pag nag-video ka to, hindi kasi masyadong kita eh. Dito nga paro, yan, para makita <laughs> talaga nila. So ikaw naman ang bahala dyan, Chip. Videohan ko lang kung paano ba umaangat yung ano ng ulo, cowl ng sasakyan o ng mga truck. Ayun, ganun yun. Ayun, very good. Nice, nice one, Chip. So, ayun, doon na naman kami sa ilalim.
Ah, 14.
Oh, 14 ito. So, ako nang bahala magpasok nito sa loob, Chip. Ko sa ito. Yan, papasok ko to dito sa loob. Yan, malaki naman ang space dito. Tamang-tama lang to na ilagay itong ano. Tama lang ikabit yung clutch fan natin. So, ito. So ganito lang pala. Tanggalin muna namin yung mga bolt dito na maraming bolt. Marami, mga 6 lang yata ito. Yan, so ilapit natin ng konti para hindi kayo mahirapang tumanaw-tanaw. Ayan, mga bolt ito natin tanggal-tanggal ko. Ayan, mukhang matatagal ang trabaho natin dahil nagbablog pa tayo. Ayan, so tinanggal ko muna. Ayun. Yung 14 na bolt talaga to. Ayan, tinanggal talaga namin para makabit na namin yung clutch fan. Ayan, ang laki ng kamay ko. Buyag. Ayan. So, dalawa na lang. Ah, tigas. Ayan. Ay, dalawa pa pala.
Okay, isa na lang. Aray ko. Naipit yung kamay ko dito. You know, sa pulley at saka sa housing ng ano, radiator, yung kanyang frame. Ayan, so konting pagtitiis na lang. Ayun, tanggal ko natin. So, itabi muna natin. Dito, back to normal. Iyon. So, dahil medyo maglisod-lisod na kami sa pagpasok-pasok nito. May timer to ah. Putulin ko muna yung video muna.
Ayun pala.